Good news naman tayo pagdating sa sports. Nakikitang karagdagang motibasyon ng mga track and field athletes ng Romanito P. Maravilla Senior National High School ng Bacolod ang mga bagong tayong modern dormitory dito. Para sa Balitang Sports, ihatid yan ni Mili Borja.
Mas lalong nahikayat ang track and field athletes ng Romanito P. Maravilla Senior National High School sa Bacolod na paghusayan ang kanilang laro matapos itayo ang twelve point five million pesos na halaga ng dormitoryo sa kanilang paaralan. May kakayahang mag-accommodate ng thirty-two athletes ang bagong pasilidad kung saan may kanya-kanyang kama, cabinet, kusina, kainan at palikuran. Ayon kay Coach Miguel Arca, hindi niya inakalang magkakaroon sila ng ganitong pasilidad kaya labis ang kanyang pasasalamat sa pamahalaang lungsod. Tinawag naman ni Mayor Alfredo Abelardo Benitez ang dormitoryo bilang Home for Champions na magsisilbing tirahan ng mga atleta upang mas mapabuti hindi lamang ang kanilang pagsasanay kundi pati na rin ang kanilang pag-aaral. Ayon kay Benitez, mula sa Special Education Fund ng lungsod ang ginamit para sa pagpapatayo ng pasilidad. Para sa D Z R H T V, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.